Madaling araw dumating sa Talisay Fishport ang mga kagamitan ng Philippine Coast Guard na gagamitin sa paghahanap ng mga labi sa lawa. Mga rubber boat at rigid hull inflatable boats at mga divers ng P C G ang dumating. Ang paghahanap sa Taal bunsod ng mga sinabi ng witness na si Dondon Patidongan na tinapon ang mga labi sa Taal Lake at ang nadiskubre ng Department of Justice na isa sa mga suspect sa kaso ay may inuupahang mga fish pond o fish cages sa lawa. Hindi pa sinasabi kung saan matatagpuan ang sinasabing mga fish cages. May mga fish cages kasi na matatagpuan malapit lang sa dalampasigan ng mga bayan sa palibot ng lawa at meron din namang fish cage na naroon sa mismong Volcano Island kung saan naroon din ang crater ng bulkan. Pasado alas diyes ng umaga sinimulang ibinaba ng mga taga-P C G ang mga rubber boat sa lawa bilang paghahanda sa gagawing paghahanap at pagsisid kung kinakailangan. Dati nang sinabi ni D O J Secretary Jesus Crispin Remulla na kasama sa maghahanap ng mga labi ng mga taga-Coast Guard at mga tauhan ng Mines and Geosciences Bureau ng D N R gamit ang kanilang mga sonar equipment. Isa sa magiging hamon sa paghahanap ang medyo lumalaking alon sa lawa, no? Ang inaasahang pag-ulan pa tuwing hapon at yung mababang visibility o malabong tubig. Bukod pa ito sa siyempre napakalalim at napakalawak ng Taal Lake.
fifteen na pulis sangkot sa kaso. At hindi lang pala sa Taal, tinapon ang missing sabungeros, ang iba sinunog pa. Sa press conference ni P N P Chief General Nicolas Torre, mas lumawak pa ang saklaw ng investigasyon. Hindi lang fifteen police officers ang nasa restrictive custody, may mga iba pang personalities na tinitingnan pa ng P N P. Sino-sino ang mga kapulisang nasa kustodiya na at saan ang ibang lugar na pinagtapunan ng mga nawawalang sabungero? Yan ang ating aalamin. Ayon kay Torre, initially parang nabanggit at twenty policemen ang involved. So yung the rest policemen, may information tayo sa whereabouts nila at sila yung at large. Ibig sabihin may limang iba pang pulis na hinahanap pa at may mga posibleng dadagdag pa sa listahan. Ang pinakamataas na ranggo sa mga nasa custody, Lieutenant Colonel, kaya hindi biro ang level ng involvement dito. Pero ang mas nakakagulat, hindi lang sa Taal Lake nakafocus ang search operations. May mga ibang disposal areas na tinitingnan ng P N P. Sabi ni Torre, may sinasabi, sinunog, may mga sinasabi, binaon. So malalaman at malalaman natin yan pag na-recover na natin ang mga katawan. Tungkol sa mga petty cash vouchers na ipinakita ni alias Totoy, kinumpirma ng P N P chief na parte ito ng affidavit na naisubmit sa D O J. Pero hindi perfect ang matching sa fifteen names dahil ang fifteen names ay iba-ibang sources noon, di lang ang petty cash vouchers. Sinabi rin ni Torre ang naging reaksyon ng unang narinig niya ang testimonya ni alias Totoy.
Oh, well, I was very shocked. At saka, doon nga, nagka, na, Alam alam ng alam na namin noon pa at uh, alam na namin noon pa and uh, that's why it uh, firmed our resolve na talagang isolve ito dahil uh, karumal-dumal naman talaga ang nangyari. Hindi talaga, not acceptable by any standards.
Ang mga pulis na involved ay galing sa iba't ibang unit, may mga galing sa support units, sa region, sa A P C. Hindi lahat active, may mga retired din na kasama sa investigation. Pero ang pinakamalaking assurance ni Torre sa publiko, you can rest assured that the P N P will do its best, will give all the efforts to ensure that justice will be dispensed sa case na ito. Wala tayong sisinuhin dito, wala tayong magiging layunin dito kundi ibigyan lang ng hustisya. Dagdag pa niya, we will leave no stones unturned. Hindi sila titigil sa fifteen. Pag lumawak pa ang investigation, mas marami pang pwedeng masangkot. May mga surveillance operations na din na ginagawa para sa mga at-large na suspects. Sabi ni Torre,
Para pagdating ng warrant of arrest, hulihin na lang natin.
pero sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling tahimik si Torre tungkol sa mga detalye ng kung paano nila nakuha si alias Totoy bilang witness.
Pwede bang yung connection namin, eh, putulin ko na doon para hindi na rin ma-preempt kung ano ang paano namin siya nakuha at paano, paano nag-cooperate sa amin yung witness nito.
Ang lahat ng mga information na ito ay naisubmit na sa D O J para sa preliminary investigation. At si alias Totoy nag-apply na sa Witness Protection Program. Alias Totoy nasa protective custody ng P N P. Ngayon, sa gitna ng mga revelations na ito, kinumpirma ng P N P na nasa protective custody na ng Philippine National Police ang taong nagbago sa buong kwento ng missing sabungero case, si Julie Dondon Patidongan, kilala bilang alias Totoy. July seven, kinumpirma ni P N P Chief General Nicolas Torre na nasa kanilang pangangalaga na si Patidongan. Pero hindi pa doon nagtatapos, nag-apply na rin siya sa Witness Protection Program ng Department of Justice.
Nasa protective custody namin siya sa ngayon, but he is already applying for the Witness Protection Program dahil uh, pag siya ay nag-qualify, ito-turn over namin siya sa D O J.
Ang hindi ninyo alam, matagal na palang nagbibigay ng statement si Patidongan sa C I D G bago pa siya lumabas sa public interviews. Ayon kay Torre,
Yes, C I D G pa ako na sinimulan nito. Okay? C I D G pa ako nang nakuha namin si Totoy at uh, nagbigay ng information sa amin.
nakakagulat din ang reaction ng P N P chief. Nabigla ako talaga at doon na namin nalaman. Kaya lalo naming pinatatag ang aming resolve na talagang solusyonan ito dahil ang nangyari ay talagang nakakasuklam at hindi dapat tanggapin. Pero mas nakakagulat pa rito, may fifteen police officers na nasa restrictive custody dahil sa alegasyon na sangkot sila sa pagkawala ng mga sabunghero. Ang pinakamataas na ranggo sa mga ito ay Lieutenant Colonel. Naaalala ninyo ba ang mga shocking revelations ni alias Totoy? Inakusahan niya si gaming tycoon Atong Ang, actress Gretchen Barretto at tatlo pang tao na mastermind umano sa pagkawala ng mga sabunghero.
Dahil sa mga pagsisiwalat na ito, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na pwede na silang maging suspect sa kaso. Pero hindi tumatanggap si Atong Ang. Sa halip, inakusahan niya si Patidongan na nag-extort ng three hundred million pesos sa kanya kapalit ng hindi pagiging implikado sa kaso. Bilang sagot, nag-file ng multiple criminal complaints si Ang laban kay Patidongan at sa dating employee niyang si Alan Batiles. Para sa transparency at impartiality, nakipagtulungan ang P N P sa NAPOLCOM para sa in-depth investigation ng kasong ito. Ang tanong ngayon, magiging ligtas ba si Alyas Totoy? At ano pa kayang mga sekreto ang lalabas sa investigasyong ito? Technical diving operation sa Taal Lake magsisimula na. Sa patuloy na investigasyon ng kasong ito, may bagong hakbang na magaganap na maaring magbigay ng konkretong sagot sa mga katanungang ito. Kinumpirma na ng Department of Justice na mag-uumpisa na ang technical diving operation sa Taal Lake. Ang layunin? Hanapin ang mga, mga posibleng labi ng mga nawawalang sabunghero na sinasabing inilibing doon. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, anumang araw na ngayong linggo ay magsisimula na ang diving operation. Hindi biro ang operasyong ito, pangungunahan ito ng mga government agencies kasama ang Philippine Navy at Philippine Coast Guard na nag-volunteer na para sa misyon. Naaalala ninyo ba ang revelation ni Alyas Totoy? Si Julie Dondon Patidongan ay nagsabi na sa Taal Lake daw inilibing ang mga pinatay na sabunghero. Kaya ngayon gusto ng D O J na patunayan kung totoo nga ang sinasabi niya. Pero hindi lang sa Taal Lake nakafocus ang investigation. Sinabi ni Secretary Remulla na hindi maisasantabi ang posibilidad na may ibang lokasyon din kung saan inilibing ang mga nawawalang sabungero. Ngunit pinagtibay niya na malakas at matibay ang kanilang pinanghahawakan na impormasyon tungkol sa Taal Lake Operation. Interesante rin na hindi pa kasama dito ang possible assistance mula sa Japan government para sa karagdagang diving equipment. Noong nakaraang linggo lang daw nila pinadala ang sulat para sa tulong, kaya't hinihintay pa nila ang sagot. Ang technical diving operation na ito ay hindi simpleng pagsisid. Kailangan ng specialized equipment at expertise dahil delikado ang kondisyon sa ilalim ng Taal Lake. Pero determinado ang mga autoridad na makakuha ng concrete evidence. Pero may kakaibang timing na nangyayari ngayon. Kamakailan lang noong July six, twenty twenty-five, nag-issue ng warning ang PHIVOLCS tungkol sa increased seismic activity sa Taal Volcano. Sinabi nila na may pronounced increase in real-time seismic energy measurement at posibleng phreatic or minor phreatomagmatic eruption. Napaka-coincidental naman, ano? Kakalabas lang ng announcement ng diving operation, biglang may seismic activity warning, may mga nagsasabing suspicious ang timing. Pwede kayang ginagamit ang natural na geological activity ng Taal para ma-discourage ang diving operation? Baka naman totoo ngang may scientific basis ang warning ng PHIVOLCS.
Ang tanong, strategic timing ba ito para madelay ang investigation o talagang coincidence lang na naging active ang Taal ngayong panahon? Kung totoo man ang mga sinasabi ni Alyas Totoy, malaking breakthrough ito sa kaso. Ang kasong ito ay nagpapakita ng lawak ng korupsyon sa ating sistema. Mula sa mga opisyal hanggang sa mga institusyon, lahat ay tila sangkot sa kasamaan na ito. Tagalog, makakakita ba ng mga labi sa operasyong ito? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like at i-share. Maraming salamat at God bless.